Okay, Smash 115, pinabukas ang seat lock. So, gagawa natin ng paraan. Papakita ko sa inyo kung paano pinakamabilis na paraan para mabuksan yung bangko pag hindi gumagana ang susian. Watch and learn, mga totoy. Una nyo gagawin, titingnan nyo to. Kung nakikita nyo to. Ito. Ayan, nasa ilalim lang yan ng tapalodo. Dalawang Philip, tigkabila. Hugutin nyo muna. Tanggalin natin muna ito. Ayan, once na natanggal nyo na, pag naangat na, iangat nyo na yan. Tapos may makikita na kayo dyan. Saan na yan? Yun, yung may white na yun. Makikita nyo yung may white na yun. Itutulak nyo yan. Okay? So, di ko lang makapakita sa video kasi nga wala akong tigahawak. Pero papakita ko lang sa inyo sa malayuan kung paano ko itutulak yan. Yo, natanggal na. So, natanggal na siya sa pagkakalagay. So, ay mga totoy, nabuksan ko na yung bangko pero trinay ko ulit ibalik. Hindi talaga nagana yung susian niya. So, binaklas ko na talaga siya lahat para magkaroon ng access din sa pinakang locking system niya. So, papakita ko sa inyo dito kung paano ka basic nagana ang lock ng bangko. Nakikita nyo dito, andito yung pinakang lock niya. Tapos, ito yung part nung sa susian. Pakahirap talaga pag walang ano. Yan, kinig nyo. So, basically, hihilahin nung cable. Ito nga, susi, galing sa susi. Hihilahin niya yung cable. Tapos, sana? Hirap ah. Kung makikita nyo dito, ayan, yun yung nakikita nyo. Hihilahin niya yon. Okay, lock natin. Suppose na nakalock ito ngayon. Yan, ganyan. Nakalock siya ngayon, nakahook. So, pag hinila ko ito, ihihilahin niya yung nakakabit sa cable na yan. So, makikita nyo ha. Yun. Matic open na yun.
Ang ginawa ko kanina, yan. Tinanggal ko yan. Wait. Tinulak ko ito. Saan na yan? Tinulak ko itong white na ito palabas para mahila ko itong pinaka-tornilyo, yung cable niya, para mahila ko siya mismo manually na hindi ginagamit itong susi. Kasi nga, ang nangyari dito sa unit na to ay kinalawang na yung pinakang locking system niya. Ito sa susian. Hindi na siya na-function na maayos. Nilagyan ko na siya ng langis, so nagana na. Yan. Minanual ko siya, sa madaling salita, minanual ko siyang paghila. Kalimitan kasi, either naputol itong cable or nawala sa pagkakasuksok itong cable dito. Mahal lang yan sa dalawa. Or itong pangatlo, hindi talaga nagla-lock. Ay, hindi talaga gumagana yung susian niya. So, yun lang. Yun lang yan. May isa pang technique nga pala dito sa mga hindi nakakaalam. Bukod sa manual mo hihilahin itong cable na ito, meron pang isa. Ang ginagawa nila. Pakahirap talaga pag walang videographer eh. Ito. Itong tinuturo kong to. Kalimitan naman ginagawa ng iba, pag hindi nila kayang ma-access yung kabila, yung sa may susian, ito ang ginagawa nila. Tinutulak nila ito mismo. Sinusungkit nila yan. Ganito yan. Susungkit nila yan pa ganun. Ikaw na ayun, nagkusa, nakita nyo? Tutulak nyo lang ulit. Yan, naka-lock ha. Tutulak nyo lang. Manually. Yan, automatic na yung mag-unlock. So, yun lang naman. Pagkalawangin na, inaayos nyong mga nagla-lock, lagyan nyo na rin ng langis para maging smooth. Yun lang ang pinakang tips and tricks dito. Walang halong chemical. Ayan. Kaya ko na siyang kamayin. Wala na siya yung gaspang kasi nilagyan ko na ng langis. Oo. Yun lang. Sana may napulot kayong aral kahit napaka-basic lang. Kung wala ka naman tools, eh di wow. Magpapagawa ka pa rin. <laughs> Yun lang. Sa mga totoy, like and share and follow para sa support. Yun lang. Thank you!